So kaya hindi mo ako maipakilala. Dahil ganito lang ako. Isang crew sa fast food. At hindi kayang pumantay sa estado ng pamilya mo.
Janelle, I don't know. I'm just trying to please my parents. Pinoprotektahan din kita.
Kinakahiya mo ba ako? Sige, Sophia. Order ka lang kahit anong gusto mo. Libre kita.
Sigurado ka? Huwag kang magrereklamo ah.
Oo naman. Go lang, kahit ano.
Eh, sige, I'll have the truffle mushroom risotto and for my main, the seared scallops with lemon butter sauce.
Yun lang?
Ah, and can I also get a glass of sparkling raspberry elderflower lemonade?
Oo naman. Walang problema. Waiter!
Yes, sir. May I take your order?
Order po ng truffle mushroom risotto, seared scallops with lemon butter sauce, sparkling raspberry elderflower lemonade, tapos isang Caesar salad at tubig lang para sa akin.
Okay, let me repeat your order. Truffle mushroom risotto, seared scallops with lemon butter sauce, sparkling raspberry elderflower lemonade, Caesar salad, and water. Would that be all?
Okay na yun. Thank you.
All right. Serving time is between fifteen and twenty minutes. Thank you.
Iyan lang ang order mo?
Oo, okay na ako dun. Basta makain mo yung gusto mong kainin.
Ang sweet mo talaga, Janelle. Mas lalo akong nahuhulog sa'yo. And I think, after everything, we're ready for the next step.
Hmm? Anong ibig mong sabihin?
Let's make it official. Gusto ko na maging tayo.
Talaga? <laughs> Woo! Yes!
Ay, Janelle!
<laughs>
Nakakahiya. Pinagtitinginan na tayo. <laughs>
Sorry, sorry. Sobrang saya ko lang. Thank you, Sophia. Dear Love, ako si Jonel, isang simpleng lalaki, crew sa isang fast food restaurant. Hindi man kalakihan ng kita, masasabi kong swerte pa rin ako. Kasi kahit papaano, naiuwi ko ng buo ang kita ko para sa panggastos araw-araw. Dumating ako sa punto na inisip ko, baka hindi na ako magkakajowa. Pero dumating si Sofia. Si Sofia. Parang kinuha ang pangalan sa salitang sophisticated. Nakilala ko siya sa isang dating app. At alam kong totoo ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Kasi nung simula pa lang ng chat namin, wala kaming alam sa background ng isa't isa. Kwentuhan lang, tawanan, walang arte, hanggang sa nagkita kami.
Akala ko noon, hindi niya ako magugustuhan dahil magkaiba kami ng estado sa buhay. Pero nagkamali ako. Iba si Sofia. Hindi niya ako hinusgahan. Minahal niya ako dahil sa kung sino talaga ako. Cheers!
Cheers!
<laughs> Dahil kami na ni Sofia!
Ayos bro, totoo ba yan?
Grabe ka, Junel. Bilib talaga ako sa'yo. Kaya mo ba talagang abutin kahit pag gaano kataas ng pangarap?
<laughs> Ano pang ibig mo sabihin dyan, Greg?
Eh, di ba galing sa mayamang pamilya si Sofia? Kaya mo bang panindigan yan?
Hindi lang pera ang sukatan ng pagmamahal, Greg.
Tama ka naman, bro. Pero real talk tayo, ano, bro? Ano ba talaga ang kaya mong i-offer kay Sofia bukod sa sinasabi mong pagmamahal? Kapag tinanong ka ng tatay niya, anong ipapakain mo sa anak ko? Ano isasagot mo? Tira-tira galing fast food? <laughs>
<laughs> Alam mo, Greg, ang nega mo. Hayaan mo muna si Junel mag-enjoy. Kakapasok pa lang niya sa relasyon, binabasag mo na agad.
Alam mo, minahal ako ni Sofia dahil sa kung sino ako. Hindi dahil sa trabaho ko. Hindi dahil sa pera ko.
O baka naman ginayuma mo, bro. I mean, isipin mo, anak ng businessman, in love sa fast food crew?
<laughs>
Bro, yung sahod mo ngayon, baon lang ni Sofia yan nung college. Isa pa, itong mga pormahan natin, eh parang hindi naman babagay sa mga ganong klaseng tao.
Oh.
Alam mo, Greg, yan ang problema sa'yo. Wala kang tiwala sa tropa natin. <laughs> Hindi lahat ng babae, pera ang habol. At hindi mo kailangan ng milyon para mapansin ng dream girl mo.
O, teka lang, para mo namang sinabing pangit ako, ha?
<laughs> Oh, hindi galing sa bibig ko yan, bro, ha?
Pero bro, real talk lang to. Pwedeng puno pa kayo ng kilig ngayon. Pero sustainable ba yan? Pwede mo ba siyang i-date sa dos tres?
<laughs> Bro, hindi mahalaga kung saan kami magde-date. Ang mahalaga, magkasama kami. Pwede bang maging masaya ka na lang para sa akin? Parang hindi ka tropa.
Ikaw, bahala ka, Junel. Pero marami na akong kilalang pinagdaanan yan. Kadalasan, ang ending, hiwalayan.
Tama na nga. Eto na, cheers na lang tayo.
Cheers!
Cheers! <laughs>
Hindi ko na lang pinansin ang mga sinabi ni Greg. Tanggap ko namang may kukontra sa relasyon namin ni Sofia.
Pero hindi yun ang mahalaga. Ang importante, alam ko kung ano ang pinapasok ko. At sigurado ako, si Sofia ang gusto kong makasama. Halos araw-araw kaming magkausap. Puno ng tawanan, kilig at saya. Nasabi ko na rin sa magulang ko na may nobya na ako. At gaya ng inaasahan, nagulat sila. Kung titignan kami mula sa labas, parang hindi ka panipaniwala. Balat pa lang namin, magkaiba na. Pero sabi nga nila, walang mukha ang pag-ibig. Higit sa lahat, tinanggap ako ni Sofia sa kung ano lang ang kaya kong ibigay.
Yes, love.
Love, kumain ka na ba?
Kanina pa.
Ah, ganun ba? So, anong ginagawa mo ngayon?
Wala. Nakahiga lang.
Hmm, kamusta naman dyan sa inyo?
Okay lang. Tahimik. Usual.
Ah, kailan mo nga pala ako ipapakilala sa parents mo?
Busy pa sila, love. Next time na lang siguro.
Ah, okay.
Uy, Saturday ngayon. Hindi mo ba ako yayayain mag-date?
Lumabas? Ah, pwede naman. Saan mo gustong pumunta?
Hmm, may bagong bukas na resto sa mall malapit sa amin. Sabi ni Daddy, masarap daw yung steak nila. Gusto ko sanang matry.
Steak? Di ba medyo mahal yon?
Hmm, okay. Ikaw na lang mag-decide. Surprise me.
Alam ko na. May tapsihan dito malapit sa amin. Sobrang sarap ng tapa nila, promise.
Tapsihan? Ah, uh, wala bang uh, somewhere nicer?
Ah, medyo short lang ako ngayon, love. Kakabayad ko lang ng mga bills. Pero yung tapsihan na to, <laughs> ibang klase. Sigurado akong magugustuhan mo.
Sige. Hindi pa ako nakakakain sa tapsihan. Let's try something new.
<laughs> Ayos! Teka lang, maliligo lang ako. Sunduin na kita, ah.
No need, love. Mag-book na lang ako ng ride.
Sigurado ka?
Yes, love. See you.
I love you.
I love you too.
Natuloy ang date namin ni Sofia sa tapsihan. Tahimik lang siya buong gabi. At pag-uwi niya, sumakit daw ang tiyan niya. Baka raw hindi malinis yung kinainan. Simula noon, hindi na naulit ang ganong date. Habang tumatagal, nararamdaman ko na yung pressure. Madalas akong kapos sa budget, kaya hindi ako makapagplano ng bonggang date. Hindi ko rin siya mapuntahan sa bahay nila. Hindi pa raw siya ready. At ilang beses ko na rin siyang inaya sa amin. Pero laging may dahilan. Ramdam ko, may nagbago. Parang may pader na unti-unting namamagitan sa amin. Baka nga nagsisimula na siyang magduda kung kaya ko ba siyang alagaan. Pero kahit ganoon, Hindi ako tumigil. Patuloy ko siyang minamahal sa paraang kaya ko. Ginagawa ko ang lahat. Pero habang tumatagal, parang hindi na sapat. Hindi na siya katulad ng dati. Ang sakit. Madami akong tanong para sa kanya, pero sa ibang tao ko narinig ang sagot. Mga tol, sigurado kayong sagot niyo to ha? Medyo gipit ako ngayon eh.
Oo naman bro. Alam naming nauubos na yung budget mo dyan sa girlfriend mong high maintenance. Inom lang.
<laughs> Nagtitipid lang talaga. Uy Andy, tahimik ka dyan. Anong meron?
Kamusta na kayo ni Sophia?
Um, okay naman. Bakit mo natanong?
Sigurado ka, tol? Pinakilala ka na ba niya sa pamilya niya?
Hindi pa. Hindi pa raw siya ready. Pero teka, tumbukin mo na ang gusto mong sabihin.
Ah, Jonel, nakita ko kasi si Sophia sa mall. Kasama yung pamilya niya.
Ha? Eh di, okay. Family time.
Oo nga, pero may kasama pa silang isang lalaki. Tingin ko, hindi lang nila basta kamag-anak yun, Jonel.
Ha? Paano mo nasabi?
Oh, ito oh, pinicturan ko. Tingnan mo.
Ha?
Nakita ko pa, tol, hinalikan ni Sophia sa labi yung lalaking yan.
Patingin nga. Uy, uy, gwapo ah. Lakas ng dating. Mukhang loaded to, tol. Huwag kang magalit ha, pero malayo talaga siya sa'yo.
H- hindi. Hindi magagawa ni Sofia yan. Hindi siya ganun.
Ewan ko, tol ah, ang tagal ko nang pinag-isipan kung sasabihin ko sa'yo pero...
Tama na yung ilusyon, Jonel. Ang totoo niyan, may level din ng love. At tayong mga nasa laylayan, madalas hindi pinipili.
Pero ikaw pa rin ang may huling desisyon, bro. Kausapin mo, baka ako ang mali, di ba?
Sofia, kailan mo ba talaga ako ipapakilala sa mga magulang mo?
Yan na naman. May tamang panahon para dyan. Love.
Tapatin mo nga ako. Sofia, may iba ka na ba?
Uh, huh? What are you talking about?
Nakita ka ni Andy sa mall. Kasama mo ang pamilya mo. At may ibang lalaki kayong kasama. Sino ba talaga ako sa buhay mo, Sofia?
Saan na to patungo?
Uh, I'm... I'm sorry, Janelle. But it wasn't a date. Uh, si Dave yun. Pinakilala siya sa akin ni Daddy. They think he can give me a better future.
So kaya hindi mo ako maipakilala. Dahil ganito lang ako.
Isang crew sa fast food. At hindi kayang pumantay sa estado ng pamilya mo.
Maybe that's not enough.
So- Sofia.
I'm sorry, Janelle.
Dear love, akala ko sapat na ang pagmamahal. Masakit. Masakit na hindi ako ipinaglaban. Masakit na hindi ako kayang ipagmalaki. Pero sa sakit na yun, natutunan ko ang isang mahalagang bagay na hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para mahalin. Ako si Jonel, isang simpleng lalaki, pero marunong magmahal. At balang araw, may darating din. Hindi para ayusin ako, kundi para tanggapin ako ng buo at mahalin ako sa kung sino at ano ako.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
At iyan ang kwento ng Dear Love ngayong Feel Good Monday na pinamagatang Porma na pinagbibidahan ni uh, Sofia at ni Jonel. Ayan. So si Jonel ay isang uh, simpleng lalaki na nagtatrabaho sa isang fast food chain. And of course, si Sophia ay isa sa mga Disney princess ng Pilipinas. <laughs> Eme, charot lang. Charot! Hindi. Um, ang ibig sabihin natin dito eh, isa sa may mga may kaya, 'di ba, sa buhay. So ito ay pag-iibigan sa pagitan ng uh, mayaman at isang hampas. <laughs> Charot. Charot lang. Isang uh, nakakaangat at isang paangat. Ganon. Para medyo positive uh, scripting <laughs> tayo. Charot. <laughs> Diba? So, yun na nga. Kahit na So, um, mukha man suntok sa buwan, pero nakamit nga nito ni Jonel, no, ang tagumpay at ang rurok. Eh, may charot. <laughs> Hindi rurok. Rurok na napasagot niya si Sofia, diba? So, yun. Ang tangi nga lang nilang problema, eh, hindi maipakilala ni Sofia itong si Jonel sa pamilya. Kasi nga, eto na nga. Eto na yung sinasabi ko. Yung pormahan nito parang pang-geng-geng. <laughs> Charot. <laughs> Na-imagine ko eh. Kasi daw yung mga, yung mga pangpormahan ah, daw nila, hindi nakaka-level doon sa mga pormahan ng uh, ni Sofia at nung mga society nila, diba? So parang ganon siya. So, geng-geng versus fashionista ang datingan. <laughs> Charot. Diba? And uh, of course, ayun. So dahil nga medyo rich kid at Disney princess nga itong si Sofia, um, kapag lalabas talaga sila, yun talagang yung mga creme brulee, chinenelin, yung, ma- yung mahirap bigkasin. <laughs> Charot. Doon ang mga favorite food. Na tal- pero itong si Jonel, sinusubukang kayanin, di ba, na maibigay ang uh, gusto nitong uh, kanyang girlfriend. Uh, pero may mga pagkakataon din na hindi kayang maibigay nga dahil sapagkat because medyo kapos ang budget, 'di ba? Uh, kung uh, ang swe- kung ang sweldo ng fast food um, sa isang araw is uh, magkano ba? Magkano na ba rate? <laughs> Charot. Kunwari five hundred sixty, ganyan. <laughs> Charot. Ngayon, kakain sila ng steak, 'di ba? Nung mga, ah, ano bang mahal na steak? Yung, ano nga yun? Yung, may, yung mga worth one five, ganyan, kineme. O, abonado pa, sobra-sobra pa doon. Yung sinahod niyang pang isang araw, eh walang-wala dun sa kakainin nilang one five, 'di ba? Parang tatlong araw niya munang kailangan pagtrabahuan yun para makakain na uh, yung girlfriend niya ng steak, 'di ba? Tapos siya tubig-tubig na lang. <laughs> Charot. Ay, nako naman talaga. So eventually, yun na nga, no, nakakaloka. Um, uh, dahil nga hindi nga maipakilala, ganyan eh. Siyempre yung mga ganyan talaga, yung mga Disney princess na yan, usually, ang nag, uh, ang nagsasuggest ng love life nila, well, ay mga mga pamilya din nila. At di ba, siyempre ayaw nilang lumabas yung yaman nila eh. Kailangan kan- sa kani-kanila lang yan. Or kung hindi man mailabas yung yaman nila, madagdagan din yung yaman nila, di ba? Kunwari, ang uh, pamilya nila ay contractor, ganyan. So, kailangan ang mapangasawa din ito, contractor o engineering o kaya politician, diba? Para umaangat talaga, diba? Para maraming yaman at maraming ma-flex, diba? <laughs> Charot. <laughs> Chareng. Hindi. Diba? So, habang uh, si Janelle naman, sinusubukang suyuin, pero wala, wala talaga. So, it looks like sa kwento natin ito, eh, hindi kinaya. Talagang uh, ang pagpe-pairing ay sa yaman, sa, I mean, sa estado talaga ng buhay, hindi ba? Pero tama nga ba talaga na pagdating ba talaga sa pag-ibig, um, isa sa mga factor dapat yung estado ng buhay? Di ba usually hindi naman? Di ba? Pero maraming nanghihina yung loob kapag uh, susubukan mong uh, manligaw ng uh, rich kid, manghihina ka, naku, hindi ako gugustuhin yan, wala akong tsedeng. Wow, tsedeng. <laughs> Ang luma ng tsedeng. Kotse yon, kotse. Ganon, diba? Wala akong mga ganitong bagay. Minsan, ganon pinanghinaan. So, yung mga liligawan na lang nila, yung nasa uri na lang din nila, diba? Pa, for sure, mapapasagot nila yun, diba? Kung uh, dahil dyan tuloy, na broken-hearted ulit itong si Janelle, for that, Janelle, sa akin ka na lang pumunta, diba? Kung gusto mo lang naman, <laughs> charot. Ibibigay ko din lahat sa'yo. Hindi ako... <laughs> Chareng, diba? Pero, sa- sabi nga daw, sabi nga nila, um, love is blind din. Ano, love is blind, pero hindi sa lahat ng pagkakataon love is blind, diba? Minsan talaga tumitingin din sa estado ng buhay. But anyway, ang pag-ibig, pag tumibok, kahit sino, kahit ano pa siya, um, you know, y- yun ang uh, ip- <laughs> Nalilito na naman ako. <laughs> Pati naman, naghahabol ako ng oras. But anyway, tuloy na nga lang natin yung kwentuhan natin <laughs> sa Facebook page, sa Love Radio Palawan, at saka sa aking Facebook page, Mama Morena. Doon tayo magchikan at magtawanan. Nakakaloka. Lagi na lang magkata. <laughs> Ayan na. Anyway, hanggang mamaya pa tayo alas dose ng tanghali. Ganyan ha, para sa ating Mama Harot Advice sa kwento ng Dear Love. Kaya dyan ka lang sapagkat dito lang kami. Muli ako nag-iisang Mama Harot na pwede mong mamahalin ng sagad-sagaran. Mama Morena, maghanap buhay muna tayo!
Hello, magandang morning sa ating mga kabisyo na ayan, nakatutok sa ating live, ayan, sa aking Facebook page, sa Love Radio, uh, sa Facebook page ko na Mama Morena at sa Facebook page ng Love Radio Palawan. Maraming salamat po sa inyo. Oh, ayan, ha? So, ayan nga, tambayan natin yung kwento, diba? So, yung gusto ko din yung dong sabihin, <laughs> yung last part na nabulol na naman ako. Ano, um, mi, mi, alam mo, minsan din talaga kailangan natin i-consider yung ganyan eh. Pero, kung nakikita mo naman yung sipag at tiyaga ng isang tao, mag-take risk ka. Pero kung hindi mo nakikita yung tiyaga ng tao, or tatamad-tamad lang siya, nanligaw lang siya sa'yo, ganyan, pero wala siyang ginagawa para sa sarili niya at para mas mapaangat niya yung buhay niya, edi wala, wag mong ipagpatuloy yung ganyang pag-ibig. Naku, napakahirap ng buhay ngayon, di ba? Ang hirap-hirap, lalo na may mga sinusustentuhan tayo, mga Disney princesses at prince ng Pilipinas. <laughs> Charing. Hindi. Pero, ganon, di ba? So, um, anong tawag dito? Um, pero sa panahon ngayon talaga minsan kinoconsider yung ganyan eh. Bago talaga sila magtuloy, magtuloy doon sa sa settle, uh, sa relationship na magsisettle na silang dalawa, they make sure na, alam mo yon, na meron na silang sapat na pera para buhayin talaga at magbuo talaga ng pamilya. Which is magandang thinking iyon. Though meron pa rin na, may mga ilan-ilan pa din talagang mapupusok, ganyan, na gr- grabe din, hindi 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 inaalam ang buhay at ng buhay sa Pilipinas, ganyan, pumapasok lang basta-basta sa relasyon. Kaya yun, talagang naghihirap at may naghihirap pa din, 'di ba? Pero kung nakikita, again, kung nakikita natin na nagtsatsaga yung uh, tao, why not, 'di ba? Go, go, go lang. Go, go, go. At uh, darating din ang panahon, 'di ba, na magiging maganda din yung kinabukasan ng uh, ng inyong relasyon, diba? So pero ito sa kwento ni Janelle, medyo nakakaawa sa parte ni Janelle. Ito yung mga taong um, mga taong I would say na ang sasabihin, ano yung kay Amor Power, yung sinabi niya, Magiganti, yung api, ay, nakalimutan ko. Basta ganon. Ito yung, basta anyway, basta itong si Janelle, for sure, ito, um, gagawin niya lahat, 'di ba, ng bag, nagagawin niya lahat para lang gumanda talaga yung buhay niya. 'Di ba? Magiging, feeling ko, sana maging inspirasyon mo itong first broken, um, uh, itong heartbreak mo dun sa taong, eh, alam mo yun, nakakaangat sa'yo, na ikaw, kaya mo ring umangat din, 'di ba? At kung sakaling magka, magkasalubong uli kayo sa, sa is, nang, magkasalubong uli yung tadhana ninyo, ayun, at least meron ka ng ipagmamalaki. Hindi ba? So, yun. So, basically, sana maging eh, inspirasyon ito sa inyo. Diba? Tama ba? Tama, tama, tama. So, yun mga kabisyo. Hello kay, um, kay Nang Daridas, Elizabeth Calio. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtutok po dito sa Love Radio Palawan. Oh, ayan, ha? Oh, siya kabisyo, ako muna yung i-exit, ganyan. Uy, sa mga nanonood dyan, uh, sa may mga negosyo dyan, and all dito sa Puerto Princesa, aba, eh, kung gusto niyo pong uh, magpa, magpa-ads, uh, either on air or sa aming online, why not Coconut? Just email us or co- contact us and let's talk. Upuan natin yan. Diba? Ng bongga-bongga. O siya, maraming salamat sa inyong kabisyo. Muli, ako nag-iisang mamaharot na pwede mong mamahalin ng sagad-sagaran. Bye!